Uy! Malalaki yung patak ah. Malalaki ng patak ah. Uy, sayang yun. Naringkot ah. Nalaglag. Huwag muna. Mamaya ka na lang bumagsak. Pag nasa bahay na ako. Mamaya ka na. Huwag ka muna. Ayan. Patak-patak lang muna. Ayan oh. Lalaki ng mga patak. Mga kuya oh. Nakikita nyo. Ayan na. Ayan oh. Ayan na. Ayan na. Malakas na. Uy, madam. Ayan na. Kailangan na nating huminto, mga tol. Ayan na, malakas na. Kailangan na nating hintuan dito.